There's one time na nag-away kami ng asawa ko. Bagong panganak siya dun sa baby namin. Mahal na mahal mo. Sobrang pagmamahal mo, inaalagaan mo. Hindi niya nare-realize na parang naitsepwera na ako. Kumukonti na yung time niya sa akin, affection niya sa akin, blah, blah, blah. So ako parang natatampo ako, "Lord, bakit ganito? Puro na lang ang anak ko. Hindi na yata ako mahal ng asawa ko." Kasi yung drama ko sa buhay, sabi ko, "Sana mahalin naman ako ng asawa ko. I want to be loved. I deserve to be loved." Ayan ang drama ng lolo mo. During my prayer time, I was asking the Lord, sabi ko, "Lord, how can I love her if she is not loving me?" Sabi ko, "Saan ako huhugot ng pagmamahal? Wala na akong maibigay, Lord." Ayan, di ba? Hindi ko na siya maintindihan. Ganyan. And during my prayer time, the Lord told me, sabi niya, "Saan ka huhugot ng pagmamahal para sa sarili mo? Eh, wala ka nga eh." Sabi niya, "Kung kailangan mong mahalin ka, you know where to go. Come to me. Sa akin ka humugot ng pagmamahal, yun ang gagamitin ko para mahalin ang sarili ko. At yun naman ang gagamitin kong ibibigay ko sa asawa ko." Hugot kay Lord, sabay bigay. Hugot kay Lord, sabay bigay.